Good morning, guys. Back to work na naman. Kailangan magsipag, may asawa na. Work every day, every day work. That's the final decision. <laughs> Ganyan talaga ang buhay. Kailangan magsipag. So yun po, inaandin po tayo sa upuhan. Opo, ko kaunti na lang to. Ito po yung adik ng ano, lugar nila.
Ulol.
Joke lang. Pero that's the final decision.
Ulol.
<laughs>
Ano ba yan? Oo.
Oh. Yung nagpapakit ka pero hindi ka naman cute. <laughs> Oo. <laughs> Coming back every day. Work another day.
Wala pa sa namaktangan yan siya. Pabro galas ka.
<laughs> Pakiti po. Pakiti ko loko, iba ko mang cute. Opo. <laughs>
Gapa ka sa dakula. Pag ano ba kayo pantagtag sa ano?
Opo, kakaunti maliliit na po.
Kisang machinita. Ata ma, istoryahan na makta.
Halos po kakaunti na, gawa ng maliliit na at matagal-tagal na ang upo.